Bisdak. Wala na yung drone natin. Hindi na makakita. Dito kami sa pinakatuktok. Tingnan nyo. Nalubat na yung drone natin. Ngayon lang talaga nalubat. May patandaan akong sanga. Dalawang sanga yun. Parang nag-letter Y. Kaso wala nga, nakakalito. Hindi ba kaya ito sa kabila? Kaya ito. Part, bababa ka na, part. Part, try ka muna, part. Parang nagdududa ako, part. Nandito lang talaga yun, part. Nandito lang talaga yun. Nandito lang talaga yun, part. Ah, ano ko? Dami ko ng sugat sa paa. Sayang yung DJI natin. Maganda pa naman sana yung natin yung DJI. Doon yung kalsada mga kabisdak ko, pababa. Balikan ko kayo mamaya mga kabisdak, hanapin ko muna. Dalawa. Kaya murag delikado ni atong lugsong ba? Perting tarika mo ditong gi kanan. Hindi ko makita si Joel. Wala na. Gutom, uhaw, lahat. Nandito na. Wala talaga. Ang tingin ko ng patay ang asawa ko to. Sigurado talaga. Sigurado ito. Oh! Ano? Bart! Ano? Ha? Ano? Libre? Ah, libre dyan? Ha? Tama ba itong dinaanan natin?
Oh. Para na akong himatay, part. Maligo tayo dyan sa sapa, part. Bahala na lubog, part. Part. Ligo tayo dyan sa sapa. Bahala lubog. Tayo lumusot. Doon kami sa pinakatuktok. Hindi na lang makita. Oo. Ligo ta. Ligo kami. Bahala na. Usap tayo mamaya, mga kabisdak. Huh, puta. Huh. Pagkadimalasa eh. Pati ang GoPro nawala. Huh, bubo na ako eh. Wala na. Wala ang GoPro, wala ang drone. Kanina hinanap namin yung drone. Sinundan ko yung GPS. Nung nandoon na kami, biglang nawawala na naman yung ano, GPS. Nasa iba na naman. Ngayon, bumalik na naman kami. Tapos ngayon, naalala ko ngayon, wala pala yung drone ko, tapos GoPro ko. Oh, kamalas talaga, kamalas, grabe. Ayaw ko na mag-vlog. Ayaw ko na, wala na lahat. Eh, kaya itong video na to, ito na yung last. Ah, parang wala na akong hinga. Hindi ko akalain na pati drone, GoPro, nawawala. Huh. Katanga ko, katanga, katanga, katanga. Katanga ko, grabe, hindi ko napansin. Parang tanga.